Okay, good morning mga ka-ranger. Update tayo sa Isla de Provisor sa araw ng Friday. So happy weekend na agad. Ayan, pakita natin yung kalagayan dito. Ayan mga ka-ranger, kung napapansin yung ano, napakasukal na talahib dito is wala na, binako. Okay, so lapag muna pala tayo intro. Okay, so tuloy-tuloy natin yung video natin at yun na nga, paglapag na tayo ng intro. Ayan, tropa natin, Kuya Ding, Engineer Ariel, si Espiritu Santo Amin, at si Sniper Toto Caberti, at yung ating head <laughs> leader Romel de los Reyes, at ang ating Batikan, si Tindo. Okay, so yung mga ka-ranger natin, kikita nyo napakalawak na ng ano, no. So abot-abot na yung mga tubig at yung mga paningin natin. So pagkaliwa pala dyan, so Ilog Pasig. Yung pala banda doon, yung dito, so inanod papunta doon, pakanan. Ayan, Unilever kasi yan. Ayan, napakalawak na. Pakalawak na ng Isla de Provisor. Yan, kaya pala ano, binako to mga ka-ranger, kaya medyo napabilis yung ano natin dito. Pabilis ang liwanag ng Isla de Provisor dahil tinira po ng bako yung mga masusukal dyan. Dahil hindi kaya mano-mano yun. Kaya binako na. Ayan, so hindi pa rin kami tapos dito dahil yung mga gilid nito isa ilalagay talaga namin to sa ayos para talagang malinis yung mga gilid, no? Ayan. Okay, so yung mga ka-ranger, update sa iba pang kaganapan, no? Sa ating Isla de Provisor.
Oh my God! Wow!
Parang bata.
Yan, malawak na yung ilog natin. Nandito na tayo.
Kung walang hangin.
Nandito na tayo sa Tagumpay.
Tagumpay na. Ito na. Makakalusot na kami. Makapunta na kami ng Bataan.
Punta na kami ng China.
Punta na kami sa Scarborough Shoal. Tirahin namin China na yun.
Tinulak na siya na.
Tinulak na ng hangin.
Eh, tinulak na siya ng hangin eh.
Hindi ka na magsaguan. Timon ka na lang. Timon.
Ayan. Si Espiritu. Si Colonel Toto. Si Engineer Arcade. Yung si Dindo, pinapahid na ng hangin. Pinapauwi na. Si Engineer Ariel, panay ang salok.
Oo. Para matapos to.
Yan,
Punta na kami sa Scarborough Shoal. Palayasin namin China.
Papalayasin daw yung mga hindi taga rito.
Makalusot na kami rito sa Estero.
Ayan.
Makalabas na yung mga barko namin.
Okay, so yun, update mga ka-ranger. Tingnan, ayun yan, nakuha natin, oh. Eh, pakita natin. Yan yung area na to. Yan, mga karga ng tropa natin, marami na rin at yung sa atin. Oh, wala na akong masyadong naaapakan mga ka-ranger, ay nasa gilid na lang talaga. Ayan. So punong-puno yung karga natin, mabigat. Oh, hindi naman ako natakot na mapuno yung ano natin, balsa, kasi yung hangin kasi papunta din doon sa ano, pag pinagbababaan natin, kaya sigurado naman itutulak tayo ng hangin. Ayan yung kalagayan at siyempre aabangan natin kung sino yung magbababa ng mga kargamento natin. Siyempre dapat tayo kumuha, iba yung magbaba. Kasi pagod na tayo. Kasasagwan pa lang, pagod na tayo agad. Ayan. Ayan, kapiraso na lang to mga ka-ranger. At magiging maayos na to. Pero hindi pa talaga totaling maayos to pag nakuha to dahil yung mga gilid na yan is aayusin talaga yan. So itatabi, sasampa talaga natin sa walkway yung mga Mga ano na yan, yung mga sanga-sanga na yan, saka yung mga talahib na yan. So iakyat talaga natin yan sa walkway. So totaling lilinisin natin yung mga gilid niyan. Di bale yung sa kabila, madali na lang yung linisin kasi mga sanga-sanga na lang. Ayan, pero yung dito kung side na to, so medyo matagal-tagal pa din to. Pero napakalaking tulong ng backhoe dahil kung hindi lang umano yung backhoe pumasok dito, so siguro ang tagal pa bago matapos, no? Pero ito nga, tinira ng backhoe kaya yan, konti na lang. At siyempre siguro naman papasukin pa rin to ng backhoe dahil yung mga burak is ayan, kita pa, mababaw pa. So kailangan pa rin yan maakyat doon sa taas yung mga putik, madaganan yung mga talahib na naakyat na doon. So magaganda yung ano natin, bangketa. Ayan. So update mga ka-ranger sa pagbaba ng ating kargamento. At siyempre wag na natin patagalin to, baka titirahin pa ng iba.
Mong subukan, masisira ang buhay mo.
Andun.
Okay, update mga ka-ranger. So sobrang init na kaya ayan, yung kalagayan ng ating ano, dire-diretso na yung ano natin, no? Yung ilog natin. Ayan.
Pero ito,
So tuloy-tuloy pa rin tayo dito. Every Friday na lang tayo dito makapag-upload kasi adjust na kami ng ano dito. So update mga ka-ranger, nababa na pala yung karga natin at mayroon pa natira.
Hindi, sinadya mo yun. Nakita mo nga ako eh. Hindi naman ikaw bulag.
Bali, isang taon din nilinis natin dito.
Hindi sir, 2 taon. Dito pa siya.
Hindi, yung isang taon na yun, yung minsan lang kayo maglinis. Diba?
Ayaw mo nun?
Kasi lotes na sir, isang buwan.
Ayaw.